Wow! May menudo. Ang sarap. Ang sarap dahil masarap ka, papalaman kita sa tinapay. Hindi lang basta ulam. Papalaman natin to sa tinapay. Lalagyan natin ganito para sumarap. Ilagay. Lalagyan pa. Um, diga pampiestahan na, pang merienda pa. Dahil ito na. Mm, tapos didikdikin at kakainin. Mm. Mm, sarap. Mm, sarap, sarap. Mm. Ang sarap ng menudo, palaman sa tinapay. Mm. Ang sarap. Mm. Hindi lang pang ulam, pang merienda pa. Mm. Mm, sarap. Mm. Mm.